So, ayun, what's up mga kamama sis? So, ayan, vlog ko ngayon, panoorin nyo. Marami din kayo matututunan dito. So, yo, here we go! So, ayun mga kamama sis, to be continued. So, medyo mabigat yung pakiramdam ko. Ayun. Wala naman akong ano, wala naman akong something ganyan kasi hindi pa naman ako nakita kahit kailan. Pero may na-experience na rin ako yung may naririnig, ganyan. Pero nakikita na kahit ano, ayun, kinakabahan ako. Parang may something. So, ayan. Kung meron man is, bahala kayo dyan. <laughs> Siguro sa kanila is, yun nga, palipad hangin lang. Siguro kaya siguro ganyan, may mga kagalit sila or may something nagsalita sa kanila ng masama, di ba? Nasabi ganyan, magkasakit kayo ganyan, kasi sama ng ugali niyo. Parang sa kanila ganun. Pero dito kasi sa Saudi, meron din naman daw ganun. Pero siguro kasi sobrang payat na nung amo kong lalaki. Kaya ano, nagkasakit. So, nag-decide na nga yung amo ko na magpapunta ng isang bisita na lalaki para mag-ikra ng Quran. So, ayan. Makikinig nyo naman dito, diba? Try ulit natin lumapit kung ganun ulit yung pakiramdam ko. Kasi sobrang bigat sa pakiramdam mga kamamasis talaga. Yung parang makakarinig ka ng Quran, diba? Medyo, sa totoo lang mga kamamasis, <laughs> ayoko lumapit kasi alam nyo, yung pakiramdam ko, ang bigat. <laughs> Parang hindi tayo Muslim, pero parang, so, nabasa ko rin naman yung mga Quran nila na English. So, parang the same lang naman ng Bible natin sa pagiging Christian. Pero, iba yung atake nung ano nila eh, yung dasal nila. Talagang, pag hindi ka Muslim talaga, parang ang bigat sa pakiramdam. Ganun mga kamamasis. So, ayun ang mga kamamasis. So, share ko lang yung araw na to. So, ayun. So, kung meron man talaga is, maniwala lang tayo sa kanila at saka mag-ingat na lang tayo kasi minsan tinanong ako ng amo ko kung marunong daw ako. Sabi ko, hindi ako marunong. Ba't ako tinatanong ganun? Hindi naman ako marunong mag-bless-bless. Sabi ko, meron din sa amin yan pero parang sinusuob, ganun. Sabi ko, pinapausukan yung buong bahay, ganyan. So, yun lang mga kamamasis. So, yun. Dito na nagtatapos yung aking vlog. <laughs> So, share ko lang. Kinig nyo naman yung ano, di ba? Bigat sa pakiramdam. So, yun lang mga kamamasis. Take care always and God bless you all. So, yun. Masalama mga kamamasis. So, yun lang muna ang i-share ko. So, ayun lang. Bye!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا.
So, yun nga mga kamamasis. So, dinadasalan yung mga alaga ko tsaka yung amo kong lalaki kasi sabi nila is, yun nga, parang may something dito sa bahay or may something dun sa mga katawan nila, dun sa alaga ko especially. Lahat sila, nagpaano sila, yung parang igra, inigra sila ng Quran para, hindi ko rin alam eh, hindi rin ako naniniwala sa mga ganun <laughs> dito. Pero may naano naman, nararamdaman ako, pero never ako nakakita dito sa bahay. Pero yun nga, kinig nyo naman, diba? So parang bigla akong kinabahan. So hindi naman siguro na ano, yun nga akala nila. Kumbaga para sa atin sa Pilipinas, may mga ano, may something sa katawan na parang may espiritong hindi maintindihan, kaya sila lagi nagkakasakit, kaya yung amo ko na laki may sakit, ganyan. So share ko lang yun. So hindi naman ako pumunta. So nakinig nyo naman kung ano yung iniimik nung taong dumating dito na bisita nila. So yun nga. <laughs> So hindi ko naman ano. Pero yun nga. So kung meron man sa kanilang ganun, so maniwala lang tayo kasi tayo naman, iba naman yung tradition natin. Meron din naman sa atin sa Pilipinas, pero dito kasi sa abroad parang hindi ako naniniwala eh. Pero siguro sila, yun nga, kaya siguro yung amo ko lagi masakit ang ulo, yung amo ko lalaki may sakit. Tapos yung alaga ko lagi siyang natatakot, pag tahimik, wala siyang marinig na kahit ano. Parang meron siyang narinig na something, ayun. So yun nga mga kamamasis, so yan, try ko lang i-vlog. So yun, comment kayo sa comment section kung totoo ba talagang meron talaga dito sa ano, sa Saudi Arabia na something na ganyan. So yun lang. <laughs> Medyo nung lumapit ako, narinig ko yung Quran, parang medyo bumigat yung ano. Parang hindi naman, yun lang. So share ko lang mga kamamasis. So yun lang. So comment kayo kung totoo talagang merong mga ganun din na sumasapi sa kanila. Parang meron din sa ating mga witchcraft na ganyan na ginagawan sila para sila kasakit ganyan. So yung parang sa atin ay, kumbaga sa kanila, kung wala man witchcraft sa kanila, kung palipad hangin ganyan na inaano sila, iniigra.